Merong isang lalaki ang nagkaroon ng problema. Siya ay lumapit sa kanyang guro. Sabi niya, "Aking minamahal na guro, bago ko mapangasawa ang aking asawa ngayon, siya ang pinakamagandang babae na nakikita ko sa mundo. Subalit nang kinasal na kami, nakikita ko ang ibang babae na mas maganda na at ang asawa ko na ito ay para bang hindi na siya maganda sa aking paningin." Ngayon, ang lalaki na ito, tinanong niya ang kanyang sheikh patungkol dito. At sagot ng sheikh na ito, kahit asawahin mo o kung sakali man magkakaroon ka ng pagkakataon na mapakasawa mo ang lahat ng pinakamagagandang babae dito sa mundong ito at nakita mo ang aso sa daan, makikita mo pa rin na mas maganda ang aso na ito. At nagtaka yung lalaki, nagtatanong na merong problema. Sabi niya, "Ba't mo naman nasabi yun, ya Sheikh?" Sinabi ng guro na ito, "Ang problema, alam mo, wala sa asawa mo ang problema. Ang problema, ikaw mismo ang may problema dito. Ang puso mo ay hindi kontento. Hindi mo binababa ang paningin mo sa mga babae. Tingin ka ng tingin, kumbaga, ang puso mo ay hindi kontento." At dumating sa punto na sinabi ng lalaki na, "So ano po yung maaaring solusyon na magagawa ko para dito?" Sinabi ng Sheikh, "Ghud basaraka faqat." Ibaba mo ang iyong paningin. Lower your gaze. Ang problema kasi, mga minamahal na kapatid magulang, ito yung aral natin. Ang ilan kasi, mga minamahal na kapatid magulang, ito yung aral na kung saan masyado nating binubukas ang ating mga mata mula sa mga ibang kababaihan. Nang sa ganun, hindi na natin na-appreciate yung mga asawa natin. At napakaganda ng payo na ito. Alam mo, sa problema mo, na mas nakakita ka ng magandang babae mula sa asawa mo, walang problema sa asawa mo actually. Nilikha siya ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pinakamagandang anyo. Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Nilikha siya ni Allah ng pinakamagandang anyo. Ang problema, ikaw mismo. Kasi bakit tumitingin ka pa sa ibang tao? Kinukumpara mo yung napakagandang likha ni Allah sa ibang tao. Anong solusyon diyan? Para mas dumagdag ang pagmamahal mo sa asawa mo? Ghud basarak faqat. Lower your gaze. Ibaba mo yung paningin mo. Huwag kang tumingin sa ibang tao. Matuto kang i-appreciate yung meron ka. Yun lamang ay nakikita natin, nabasa natin mula sa conversation ng isang estudyante. Kahit na ano pa man ang kwento sa likod na iyon, makikita natin ang napakahalagang aral, mga minamahal na kapatid magulang, ay ang pagbababa ng ating paningin. Lower your gaze, ika nga.